Presidente ng Bulacan Motorcycle Riders Confederation si Robert. Pagtulong sa mga dumagat ang isa sa gawain nila. Ang Eastern Bulacan Road mula San Miguel hanggang Doña Remedios Trinidad ang kadalasan nilang ruta tuwing magsasagawa ng outreach programs.
Napakadelikado siya dahil sa may mga nakalagay na poste dito sa gitna na ang pinanggalingan mo ay kurbada. Pag lusot mo sa kurbada, mabubulay ka kaagad. So kung hindi ka mabilis-bilis mag-iwas, masasapul mo.
Ang mga rider, kanya-kanyang diskarte para maiwasan ang mga nakahambalang na poste.
Mga kulang-kulang kaming 100 na bumabaybay sa daan na ito at nagulat kami na nung unang nagkurbada kami, nagulantang kami na may biglang poste na nakaano sa gitna. So bigla kaming napapereno, tapos maagap na lang din yung ibang mga kasama namin, iniwasan namin yung.
Doble ingat din ang mga motorista pagkagat ng dilim. Wala kasing ilaw sa lugar.
Napakadelikado lalo na kung mahina ang ilaw natin, wala tayong mga auxiliary light kasi walang walang street light. Bagamat mayroong pintura pero hindi mo siya kaagad-agad makita.
Wala ring barrier at signage sa kalsada. Pintura lang ang nagsisilbing palatandaan sa mga poste. Pero sa 12 poste na nasa gitna ng kalsada, 6 ang walang pintura.
Yan, ang ginagawa nga namin doon, pinapa-inventaryo namin at pinalalagyan doon sa mga concerned engineers. Totoo. So, yung iba nga, ikot namin yung aming mga maintenance engineers at pinalalagyan namin ng mga reflectorized paints.
Wala pang tala ng aksidente sa kalsada mula sa provincial police at barangay. Pero hindi raw dapat hintayin pa na may maaksidente.
Kasi nga yung poste nasa gitna, ang sasakyan naman dyan eh, lalo rito sa gawi ko na to, medyo paakyat ang kuan, paakyat ang kalsada, bago mo makita ka sa lubong, malapit na sa'yo. Kaya napakadelikado talaga, unang-una yung poste nasa gitna eh.
Sa akin lang, sa pananaw ko, delikado talaga yan. Kasi nasa gitna yung poste, lalo kung sa gabi. Hindi naman yan makikita na nagmumotor. Wala naman sign na nakalagay.
Batid din ng barangay ang peligro sa daan. Pero hindi pa sila nakikipag-ugnayan sa Meralco o DPWH.
Eh, hindi, kaya naman namin hindi inilalapit pa sa kanila yan. Nakikita naman nila at nagpupunta sila riyan. Pangalawa, baka ang inisip namin, baka hindi, kaya hindi pa na gawa ng ikinukontinue yung widening. Kasi nagpaparekrap pa sila, nagpapagawa pa sila ng mga kanal. Kaya inisip namin na baka kaya hindi pa na i-complete, na itatanggal yung mga poste na yun.
Pebrero 2016 ang magsagawa ng flood control project ang Bulacan Second Engineering Office sa Eastern Bulacan Road. Aabot sa mahigit 40 million pesos ang pondo ng proyekto. Kasama sa proyekto ang pagpapalapad ng kalsada. Ayon kay Regional Director Antonio Molano Jr., matagal ng problema ng DPWH ang mga poste sa kalsada.
Yan ang isa sa mga nagiging problema namin doon sa aming mga projects. Lalo na kung nagwa-widen kami ng mga karsada, naiiwan yung mga poste doon sa gitna. Pag may naiwan na poste, i-coordinate nila doon sa utility companies para po-programan ng utility companies yung paglipat.
Sa 2015 Flood Control Projects ng DPWH Central Luzon, nagmula ang pondo. 3 kilometro ang bahagi ng kalsada na may nakahambalang na poste. Kumukuha ng permit ang Meralco mula sa DPWH bago magpatayo ng poste. Base sa permit, dapat alisin agad at ilipat ng utility company ang mga poste sa oras na kailanganin ng DPWH ang kalsada.
Lahat ng utility companies, yung mga poste, kung ito may karsada na, maglalagay sila. May agreement doon na pipirmahan sila na pag kinailangan yung nilang ilipat, yung poste, ililipat nila. So, katulad ng pag nagkaroon ng widening, so may iwan yung poste, dapat nilang ilipat na yung kanilang mga poste. Kasi yung pinagtatayuan ng poste, eh sa gobyerno yon.
Kami patuloy na nakikipagtulungan sa DPWH at sa mga ibang ahensya para masiguro na kung kinakailangan i-relocate yung aming facilities dahilan sa may itatayong tulay o may gagawing kalye, may lalaparan o merong ililipat na major facility, definitely gagawin ng Meralco yan.
May koordinasyon daw ang DPWH sa Meralco bago magsimula ang proyekto.
So magkukonduct ng detailed engineering. So in the detailed engineering, so survey, nakikita na nga yung mga poste na ito maiiwan. So at the start, ikino-coordinate na namin ito sa mga utility companies. So ini-inventaryo namin yan, inilalagay sa isang straight line kung saan yung mga locations ng mga poste at isinusulat na ito sa mga utility companies para ilipat na nila.
Ayon sa Meralco, kailangan ay nasasabihan agad sila kung may proyekto para mailipat agad nila ang mga poste.
Unang-una, kailangan ma-identify mo din, saan ko ba ililipat to na ligtas? Pangalawa, nang hindi na aantala o na wawalan ng serbisyo ng kuryente yung komunidad. Kasi, siyempre, responsibilidad namin na masiguro na 24/7, 365 may kuryente sila eh.